Maganda sana yung palay ngayon, tatlong bunga. Magandang araw mga ka-farmers. So, nandito na naman yung ka-agri. So nandito tayo ngayon sa ating kaunting babuyan. So meron man tayo ng anak na no, inahin. No, muna natin na video. So ika three days na lang ngayon. So mag-inject na tayo ngayon ng iron mga ka-farming. So ito na yung mga biik natin. Sobrang ano, ah, malusog ang ating mga biik. So ipakita ko sa inyo. Yan na sila mga ka-farming. Sobrang ganda ng kanilang katawan. So yan. So yung dalawa pala mga ka-farming, namatay talaga. Yung malaki yung uh, paa sa pangunahan. So yung maliit is uh, namatay man yun agad. Dahil hindi siya ano, dumidi sa kanyang ina, hindi siya dumidi mga ka-farming. Kaya na di namatay. So yan. So ito pala yung gamit natin na iron mga ka-farming sa ating biik. So one milliliter lang per pig mga ka-farming. So ang iron pala mga ka-farming is maiwasan mo ang sakit na anemia kapag inject kayo dito, tapos ang pagkabansot ng inyong mga biik. So yan. So ako dito, mag-inject ako ng iron pagka three days, na tapos magbilang naman tayo ng po ng sampung araw mga ka-farming. So inject naman ulit ng iron. So dalawang beses ako mag-inject dito ng iron sa aking mga biik mga ka-farming. So ako dito mga ka-farming, sa puwitan muna ako kapag una, ano, una kami mag-inject dyan. Dapat sa bandang laman mga ka-farming.
So yun mga ka-farming, natapos na natin silang injectan. So ayan. So inject na naman tayo ulit paglipas ng sampung araw. So ayan. So ito naman yung ating gawing fattener. So pwede nang lechonin. So ayan. Medyo malaki-laki na mga ka-farming. So huwag nyo munang i-skip mga ka-farming. Punta muna tayo sa ating kaunting mga taniman ng mga gulay. So pakita ko sa inyo yung mga tanim natin. So ayan mga ka-farming, pupunta muna tayo ngayon sa ating mga gulay yan, tanim na gulay. So pipino at talong yung ating tanim ngayon. Kaso wala na tayong pangdilig mga ka-farming dahil ang palayan dito is wala ng tubig dahil ang ah, wala nang ulan-ulan mga ka-farming. So sayang talaga mga ka-farming yung palay. So ang palay nito is mag-iisang buwan pa lang. So triple two ang variety ng palay dito mga ka-farming. So yan, ito yung lugar. Tingnan nyo. So yan mga ka-farming. Tingnan yung panahon, sobrang init. So ipapakita ko muna yung variety ng triple two mga ka-farming. Kung gaano kaganda ba ang uh, palay na rice variety na triple two. So ito ay isang buwan pa lang simula noong itinanim. So yan mga, mga ka-farming. Yan, di ba? Maganda sana yung palay ngayon. Kaso parang ito na yata ang uh, El Nino. So sana makabunga ito kahit ano, uh, makabawi-bawi ng gastos mga ka-farming. Ito talaga yung pinakamahirap mga ka-farming, yung uh, panahon. Hindi natin hawak yung panahon. Tapos gagastos ka pa ng malaki. Tapos ito lang, masisira lang ng panahon dahil wala nang ulan. So yan, sayang.
So tingnan nyo yung repolto mga ka-farming. Isang buwan pa lang ito simula nang itanim. Tinanim, diba? Maganda yung sana ang resulta. So mas maganda pa sana ito kapag uh, merong tubig. So yan, wala na. Masusunod na linggo, bibitak na yan lupa. At dito na naman tayo sa ating tanim na pipino mga ka-farming. So ito, so yan. So yung para natin sa ating pipino ngayon is hindi tayo nag ano nag uh, top pruning. So so pinahaba lang natin yung so, so tingnan nyo yung resulta. So kasanayan pala natin sa pagtanim ng pipino mga ka-farming is uh, magta-top pruning tayo. So ngayon is hindi muna. Tingnan natin kung alin ba yung mas maganda ang mamunga. So alin ba yung mas marami. So, magdilig din tayo ngayon ng ating pipino. Para, dahil wala na talagang ano, ulan. Ulan man dito is uh, aambon lang, mahina, mahina yung dahon lang ng ating mga tanim ang mababasa. So yan. At meron na siyang maraming bulaklak. So tingnan nyo, halos uh, sunod-sunod yung bunga ng ating pipino. So hindi tayo nag-pruning ngayon. So yan. At meron din siyang mga sanga. So bawat sanga niya mga farming is may dalang ano, bunga. Yan, sobrang haba na ng ating pipino. Tapos kapag mabuo ito, bawat sanga niya tapos may bunga, oh, tingnan nyo, maliit halos oh, tatlong bunga. So yan. At dito mayroon na ding bunga sa ibaba. So yan. Meron ng malalaki mga ka-farming, pwede na itong harvestin. So ito, ayan, ang ganda na ang bunga niya. So ang variety pala ng ating pipino is Liga F one. Legacy F one. So uh, maliit lang din ang ating uh, tinanim. Nasa mga sixty lang ito kapuno dahil maliit lang naman yung area natin. So yan lang ang kabuuan niya. So dito tayo sa kabila.
So yan yung mga bunga. Ito pa sa ilalim, oh. So yan. Ang kagandahan pala ng pipino mga ka-farming kapag magtanim kayo dito. Dali lang pera nito mga ka-farming. Um, forty days mula nang yung ano, itanim. Simula sa pagsidling hanggang sa paglaki. So ayan, mag-umpisa ka nang mag-harvest ng pipino. Kaya kapag bala kayo, so sa madali ang pera sa isang buwan lang at sa pang araw, so makapera kayo. So yan, pwede kayo magtanim ng pipino para mabilis yung pera. So yan, no? Uh, sunod na araw, servicein natin. So yung malaki bukas servicein natin. Dahil matagal naman ano, masira yung pipino, pwedeng ma-stock mga ka-farming. Uh, punta muna tayo dito sa ating talong. So, tingnan nyo yung talong natin. So yan, yung talong natin dito. So nasa mga four hundred lang ito ka puno. So makita niyo talaga sa ating talong na kulang na kulang talaga ng, ng tubig. Sayang mga ka-farming. Bunga pa kaya ito? Eh, wala na tayong pandilig dyan. Dyan kasi tayo kukuha sa palayan. So yan, tingnan nyo yung araw mga ka-farming. Oh. Tirik na tirik na talaga ang araw sa sobrang init. Ang oras pala ngayon is nine A M pa lang. So yan, kita nyo yung init ng panahon. So hanggang ano, dito na lang ating vlog mga ka-farming dahil magdidilig pa tayo. So yan, kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, so wag nyong wag mong kalimutan mag-support, uh, mag-like and subscribe, at pindutin niyo rin ang notification bell para update kayo sa lahat nating gagawing video. So ating palang mga video dito is meron pala tayong mga adventure. So tulad ng panguha ng mga isda. So yun. At doon naman kayo makikita sa ating Facebook. So dahil mag-upload din tayo sa ating Facebook page. So huwag niyo rin kalimutan mag-like and follow and share sa ating mga videos. So ayun mga ka-farming, hanggang dito na lang ating vlog. So thank you for watching. Bye bye mga ka-farming.